Ready, camera action. Ah, ah, si, the tretok. Ah, buling mo makag-ungo, anak ko, Ko, Hindi ko, eh. ko, Na, my name is, sige, My name <that that <maybe> is... O, sa pangalan mo, Len�로? Tino? Sabino, Ramel. Sige. Tino, Ramel. Tino. Ang g? Agoy! Agoy! Tama yung marong sukong di marong. Ito sa isa. My name is Sabino Ramel Fernandez. Ato ba kay video mo na di mo na yung picture? Ikaw okay, ba ito? Ito Hoy, okay, hoy, okay. hoy, okay, video okay, My name is Anthony. sa to. Isa si yung pangalan mo. Ace. An Anthony Ace. F Lenge ba? Sabino Abadon. Isi lang <laughs> ko niya kuya. Kanta ko. Kanta ko. Hindi. Bye. Bye, -bye. Nga, lagi. Oi, Maulo Kuba. Naguna mo dreha dre, dre Pedro. Nika, bali-bali mo dito, balin. Nga, dreha, sige. Dira, dira, sige. Dere ba, dapat koi, Ngi kau. Ngi, una, una, pasu sa, pasu.